Na nila ako eh. Dahil sila po ilang taon ko na nakasama mga ka-idol. Kaya sana nga, sana iniiwasan ko talaga na isa sa mga kasamahan ko ang maengkwentro ko dito dahil hindi ko kayang, hindi ko, hindi ko kayang pumatay na isang kaibigan mga ka-idol. Yun talaga ang iniiwasan ko. Kaya ayaw ko na sanang mag-explore, ayaw ko na sanang, uh, tawag, ayaw ko na sanang mag-ano mga ka-idol. Kaya nga po mga ka-idol, gumawa po ako ng ibang paraan para makapag-video po ako, nag-charity po ako, nagbigay po ako ng solar, nagbibigay po ako ng mga bag, nagbibigay po ako ng school supply. Uh, kahit yung iba mga ka-idol hindi ko pinapakita. Pero sa labas, sa, sa ano mga ka-idol, kung walang kamera mga ka-idol, ayan ang ginagawa ko. Yan talaga ang ginagawa ko. Uh, hindi ko naman kailangan po na ano, na mag-video para sabihin na nagbibigay ako. Kasi mga ka-idol, at totoong tumutulong mga ka-idol, hindi yan pinapakita. Kundi kusang loob mo yan binibigay. Mga ka-idol, hindi ko alam anong gagawin ko mga ka-idol. Hindi ko alam kung kinabahan talaga ako kanina kasi ah, napansin ko na may sumusunod sa akin. Siyempre po, tulad ng sinabi ko po sa inyo mga ka-idol, ah, ah, dahil may anting-anting po ako at matalas ang pakiramdam ko ngayon. Pero ah, may sumusunod po sa akin talaga, pakiramdam ko. Pero ah, mga ka-idol, ah, hindi naman po ako kumampi sa kanila. Meron lang silang balita na ah, sinabi sa akin. Meron lang silang sinabi sa akin mga ka-idol na importante po. Ah, syempre po mga ka-idol, namimiss ko ang aking mga kasamahan. Pero ah, tao lang din po ako mga ka-idol. Lalo na ako, ah, mga ka-idol, ah, nakita nyo naman po siguro sa video ko, ay hindi ko po inaasahan mga ka-idol na Inaabangan pala ako sa aking mga kasama. Gusto pala nila akong uh, makausap. Gusto nila akong bumalik sa samahan dahil namimiss na nila ako. Pero meron din silang pinapahatid sa akin na meron silang uh, hinatid na balita sa akin mga kaidol. Yun na nga po mga kaidol, hindi ko alam kung paano at anong gagawin ko. Alam nila kung saan ang pamilya ni Kuya Dax. Pero sabi nila, makakapasok lang kami doon. Makakapasok lang. Paano ba? Hindi ko po alam paano ipaliwanag sa inyo mga kaidol. Pero ako ang magiging susi sa pamilya ni Kuya Dax para maligtas po. Siguro mga ka-idol, pag-isipan ko pong mabuti mga ka-idol dahil ang sabi sa kasamahan ko, kung gusto ko daw maligtas ang pamilya sa kasamahan ko, kailangan kong magpanggap na babalik sa dating samahan para uh, yun na nga mga ka-idol, iniisip ko uh, iniisip ko po mga ka-idol, ang dalawang tao na sumusunod sa akin is mga kasamahan ko dati at mga kaibigan ko. Pero uh, kahit labag yan sa samahan ang ginawa nila, anang magandang loob pa rin sila na ay uh, ipahatid sa akin ng balita na <clears throat> kung gusto ko talaga daw na maligtas ang pamilya ni Kuya Dax is kailangan kong uh, kailangan kong pag-isipan mga ka-idol na pumanig sa kanila. Kasi yun lang daw po ang paraan para makuha ko ang pamilya ni Kuya Dax. Kailangan kong magpapanggap mga ka-idol na babalik ako sa kanila. Dahil kung hindi, ang mapapahamak ang anak ni Kuya Dax. Pero ito naman sa akin mga ka-idol, sabi nung kasamahan ko, ah, kailangan kong pag-isipan muna dahil ano mga ka-idol, <clears throat> sa totoo lang po talaga mga ka-idol, ayaw ko na pong bumalik sa buhay bandido. Ayaw ko na rin pong okay na ako eh, okay na ako as in, tawag doon yung uh, Okay na ako mga ka-idol kahit uh, sabi na hindi naman malakihan yung magiging sweldo ko sa YouTube dahil nakikita nyo naman po ang views ko mga ka-idol. Pero para sa akin po mga ka-idol, sapat na po yun na mayroon akong sweldo. Okay na po sa akin mga ka-idol, hindi na po ako maghingi pa ng mas malaki o ano pa. Basta ang sa akin lang mga ka-idol, ah, hindi na ako babalik sa samahan. Pero yun na nga mga ka-idol, ah, kinumbinsi ako ng dalawang kasama ko. Kasamahan ko noon na bumalik. Sabi nila, kung talagang gusto ko na makuha ang pamilya ni Kuya Dax, kailangan kong bumalik. Dahil ako ang magiging susi para ah, hindi mapahamak sila. Dahil ang asawa ni Kuya Dax. Pero yun na nga mga ka-idol, uh, syempre hindi ko naman po iniisip ang sarili ko lang. Sa pagbalik ko po, kung sakaling magpanggap po ako bilang bandido o bilang commander ulit, kailangan ko magpapanggap mga ka-idol na babalik ako sa samahan. Andyan yung kailangan ko patunayan sa kanila. Kailangan ko patunayan sa kanila na ito ako. Ito yung totoong ako. Ito yung... Kasi mga ka-idol, malalaman nila kung hindi ako nagpakatotoo dahil kilala na nila ako eh. Dahil sila po ilang taon ko na nakasama mga ka-idol. Kaya sana nga, sana iniiwasan ko talaga na isa sa mga kasamahan ko ang maengkwentro ko dito dahil hindi ko kayang, hindi ko, hindi ko kayang pumatay na isang kaibigan mga ka-idol. Yun talaga ang iniiwasan ko. Kaya ayaw ko na sanang mag-explore, ayaw ko na sanang uh, tawag, ayaw ko na sanang mag-ano mga ka-idol. Kaya nga po mga ka-idol, gumawa po ako ng ibang paraan para makapag-video po ako, nag-charity po ako, nagbigay po ako ng solar, nagbibigay po ako ng mga bag, nagbibigay po ako ng school supply. Uh, kahit yung iba mga ka-idol hindi ko pinapakita. Pero sa labas, sa, sa ano mga ka-idol, kung walang kamera mga ka-idol, ayan ang ginagawa ko. Yan talaga ang ginagawa ko.
Uh, hindi ko naman kailangan po na ano, na mag-video para sabihin na nagbibigay ako. Kasi mga ka-idol, at totoong tumutulong mga ka-idol, hindi yan pinapakita. Kundi kusang loob mo yan binibigay. Sariling isip mo, sariling puso mo, ikaw lang nakakaalam. Ganyan ang totoong pagtulong mga ka-idol. Kung magbigay ako, ayaw ko na magbigay ako na may kamera. Ayaw ko may magbigay ako na makikita nila taong binibigyan ko. Uh, pala mga ka-idol, yung solar, first time kong uh, nagbigay na nakuhaan ko ng kamera kasi uh, nagkataon po mga ka-idol na ako lang mag-isa na pumunta doon. Kaya naisipan kong mag-video dahil hindi ko alam po ang lalakaran ko, safe ba ako ano, pero nakita nyo naman po, hindi ko inaasahan na may nakasunod pala sa akin. Uh, yun yung purpose ko kung bakit po ako nag-video mga ka-idol sa kung anong ginawa ko. Pero ganun pa man mga ka-idol, ah, hindi ko hangad na uh, tumulong na naka-record, naka-camera. Gusto ko uh, tumulong ako mga ka-idol yung walang nakakakita, yung kundi ako lang. Uh, gusto ko yung ganun mga ka-idol kasi ayokong tumulong na binibilang ko, ayokong tumulong na uh, inaalam ko kung magkano ang halaga sa itinutulong. Kundi mga ka-idol, kasi ang salitang pagtulong mga ka-idol is kusa yan. Bukal sa puso mo. Sa pagtulong mo, wag mong isipin kung ano magiging kapalit, ano magiging balik sa'yo. Kasi ang Diyos na po ang magbibigay sa'yo ng balik niyan. Kung ano mga kabutihan binibigay mo sa kapwa mo, ayun din yung binibigay, yung uh, binabalik niya sa'yo. Kaya ako mga ka-idol, nakita niyo naman na kahit ganito lang po ako. Sa totoo lang po mga ka-idol, naiyak ako. Alam mo kung bakit? Nakita ko yung dati kong mga kasama, ganun pala nila ako na-miss. Uh, di nila hinangad na mapahamak. Di nila inisip na mapahamak sila, basta mayakap lang nila ako. Parang wow. Parang ang saya ko, ang saya ko mga ka-idol. Kasi uh, naisip ko na siguro mabait ako noon. Ah, uh, mabait ako noon sa aking mga kasamahan. Siguro uh, naging masama man ako noon dahil may mga role kami nga sinusunod at kailangan patunayan. Pero ganun pa man mga ka-idol, uh, simple lang po ako mga ka-idol. Uh, ayaw ko ng uh, maingay, ayaw ko ng uh, pero syempre po, sa samahan po mga ka-idol, uh, kailangan talaga buo ang loob mo. Dahil boses mo ang sinusunod, lalo na't ikaw ang namumuno.
Pero, yun ang mga ka-idol ah. Hihingiin ko po ang payo ninyo sa inyong lahat po, sa inyong lahat po, sa mga nakakapanood sa akin. Kunting payo lang po para sa akin. Uh, hingi po ako ng kunting payo po kung ano po ba tap, dapat kong gawin. Kung tama ba na kailangan kong magpanggap ulit na babalik sa samahan para sa pamilya ni Kuya Dax at anak niya. Dahil para sa akin mga ka-idol, ayoko na pong pumatay sana ng mga kasama, ng mga kaibigan. Pero alam ko po mga ka-idol na sa pagbalik ko, sa pagpanggap ko bilang commander ulit, kailangan kong patunayan sa kanila na ako ito, na bumalik na ang dating Ligaya na pinuno nila, na leader nila. Pero yun na nga mga ka-idol, ito ay naiwasan ko mga ka-idol. Kasi kapag bumalik ako sa pagka-commander, hindi ko alam kung sino ang pwedeng mapahamak sa mga kaibigan ko at ako pa mismo ang maaaring pumatay sa kanila. Siyempre po mga ka-idol, masakit nga na hindi ka papansinin sa kaibigan mo. Ano pa kung papatayin mo siya, na ikaw mismo ang papatay sa kanya. Masakit nga sa'yo kung magtampo lang siya. Ano pa kaya kung ganun ang gagawin mo? Kaya ako mga ka-idol, kailangan ko po ng tulong nyo. Kailangan ko pong pag-isipan kung tama ba ang gagawin ko. Kailangan ko pong Kailangan ko po ng kaunting payo po ninyo mga ka-idol kung sa kaligtasan ni Kuya Dax, dahil ang may hawak sa kanila is mga kaibigan ko. At yung mga kaibigan ko na yun, uh, hindi, hindi sila nag- maglakas loob na puntahan ako dito kung hindi yun uh, nasa delikado sitwasyon mga ka-idol. Siguro hindi natin alam. Hindi, hindi ko rin po alam mga ka-idol. Basta sa ngayon po, naguluhan po ako sa pangyayari po. Nagulat po ako. Pumunta po ako dito, dumaan po ako dito para sa uh, Kati Banji, para maayos yung ilaw, yung solar na binigay ko sa kanya nakaraan. Dahil hindi daw gumagana. Pero ito yung nangyari. Ay, hindi ko inaasahan po talaga mga ka-idol na. Pero mga ka-idol, ah, hingi po ako ng konting payo sa inyo kung ano ba talaga dapat kong gawin. Kailangan ko bang gawin na magpanggap para makalaya ang pamilya ni Kuya Dax at anak niya? O hayaan ko na lang?
Ayaw kong, dalawa po kasi mga ka-idol eh, gusto kong uh, tumulong kay Kuya Dax. Alam niyo naman po, lagi kong sinasabi, uh, gusto kong, syempre po kawawa yung bata. Pero kung kaligtasan ng pamilya ni Kuya Dax at asawa at anak niya, kapalit ko. Oo mga ka-idol, bakit hindi? Isa lang ang buhay ng tao. <clears throat> Ako malaki na ako. Hindi ko na iniisip kung ano pang mga magiging kinabukasan ko dahil kaya ko na, eh, napatunayan ko sarili ko na kaya ko mag-isa, mabuhay ako mag-isa. Pero yung iniisip ko mga ka-idol, ayaw kong masaktan si Kuya Dax. Ayaw ko na mapahamak ang anak niya, mapahamak ang asawa niya. Uh, si Kuya Dax, iniisip ko, masakit para sa kanya dahil pamilyado siya. Kaya ako solo lang ako mga ka-idol. Hindi, walang, walang iiyak sa akin kung mamatay ako. Pero, syempre, kailangan ko talaga pag-isipan mga ka-idol. Sana po mga ka-idol, hingi po ako ng konting payo sa inyo kung anong dapat kong gawin. Kasi, mga mahirap pag-desisyon mga ka-idol eh. Hirap. Binigyan nila ako ng dalawang araw para pag-isipan ang mabuti. Kung makapag-desisyon na daw ako, is magkikita kami dito. Pero mga ka-idol ah, pasensya na kayo mga ka-idol. Hanggang dito na lang muna ang video ko at hanggang sa susunod po na video. Ah, sana po sa lahat po ng mga viewers ko po ah, suportahan niyo po ang aming kanya-kanyang channel po. Ah, syempre sa akin po, Ligaya Princess Adventure, ah, sana po patuloy niyo pa rin po akong ah, suportahan mga ka-idol. Hanggang sa huling laban po mga ka-idol. Hanggat nandito po ako mga ka-idol, ah, pipilitin ko maging mabuti. Pipiliin ko maging mabuting tao po para, para sa inyong lahat po mga ka-idol. Pero hanggang dito na lang po ang video ko mga ka-idol ah. Medyo sumikip po ang dibdib ko mga ka-idol at kailangan ko muna sumilong dahil umulan din.